Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Bakit nga ba may mga lalaking sa umpisa lang magaling? Mga lalaking sa una ka lang mamahalin at pangangakuan ng magagandang salita para lang makuha ka nila. Ngunit bakit pagkatapos ng lahat, pagkatapos mong ibigay sa kanya ang buong buhay mo, ay sa huli, mas pipiliin pa rin niyang saktan ka? At ang masakit ay sa kabila ng sakripisyong ibinigay mo para sa pamilya niyo, ay ganun-ganun na lang niya yon kadaling itatapon. Ako nga pala si Jamie. Isang dakilang ina na walang ginawa kundi isipin ang kapakanan ng aking pamilya. Ayoko kasing matulad sila sa akin na lumaking broken family. Kaya nga sa abot ng aking makakaya ay ginawa ko ang lahat para lang hindi masira ang aming pamilya. Subalit sa kabila ng lahat ng sakripisyo at pagtitiis ko sa asawa ko, ay nagawa pa rin niya kaming iwanan at ipagpalit sa iba. At kahit anong gawin ko pang pagmamakaawa sa kanya, ay hindi niya yon pinakinggan. Noong mga panahon na yon ay hindi ko alam kung paano babangon. Halos madurog kasi ko nang malaman kong may iba na siya. Hindi nga rin ako noon makapaniwala na mangyayari yon sa buhay namin. Dahil nung umpisa pa lang ng aming relasyon, ay nakita ko naman at naramdaman na mahal na mahal ako ng asawa ko. Kaya nga napapatanong na lang ako sa aking sarili kung bakit at paano niya ako nagawang ipagpalit. Sapagkat naging mabuti at ulirang asawa naman ako sa kanya. Sa katunayan, ay kahit nga magkalayo kami nito, ay hindi ako nawala ng oras para sa kanya. Kahit ako nga lang noon ang nag-aalaga sa aming anak. Kaya nga labis talaga akong nasaktan at halos gumuho ang mundo ko nang aminin nitong may iba na siya. Marahil ay ganun talaga ang ibang lalaki, na kapag hindi na tayo maganda sa kanilang paningin, ay naghahanap na sila ng iba.
Dati nga pala akong guro. Pero simula nang magkaanak na kami ng asawa kong si Ronnie ay hindi na ako nakapagturo. Mas nag-focus kasi ko sa pag-aalaga ng aming anak dahil wala naman akong ibang mapag-iiwanan sa mga ito. Ayoko naman kasing ipaubaya ang mga bata sa ibang tao. Kaya naman isinakripisyo ko na lang ang propesyon ko para personal na mag-alaga sa kanila. Tutal naman ay nagdesisyon nun si Ronnie na mangibang bansa para daw sa kinabukasan ng aming mga anak. Tutol man ang aking kalooban sa bagay na yon ay wala rin akong nagawa dahil alam kong para rin naman yon sa ikabubuti nila. Ngunit ang paglayong yon ni Ronnie ay hindi naging madali para sa amin ng mga bata. Lalo pat wala naman kaming ibang kasama. Medyo may kalayuan rin kasi ang mga pamilya namin. At mas pinili talaga naming bumukod mag-asawa sa mga ito para sa ikabubuti ng aming pagsasama. Gusto kasi niya na matuto kaming dalawa na mamuhay nang hindi umaasa sa aming mga pamilya. At sa suhestyon niyang iyon ay sang-ayon naman ako. Subalit hindi ko naman alam na darating ang araw na iiwanan kami ni Ronnie at malalayo ito. Kaya naman todo talaga ang naging sakripisyo ko para sa aming mga anak. Simula kasi nang umalis at magtrabaho sa ibang bansa si Ronnie, ay ako na ang tumayong ama at ina sa dalawa naming anak. Mahirap man ang aking naging sitwasyon, ay sa awa naman ng Diyos ay napalaki ko sila ng maayos. Yun nga lang, halos napabayaan ko na ang aking sarili. Dahil mas inuna ko talaga ang kapakanan ng mga bata kesa sa mga pangangailangan ko. Wala naman akong pinagsisisihan doon dahil alam kong tungkulin yon ng isang ina. At alam kong kahit sino man ang nasa kalagayan ko noon ay iyon rin ang gagawin nila. Dahil kapag naging isang ina ka na, ay wala ka ng ibang iisipin, kundi ang kinabukasan lang ng mga magiging anak mo. Sa paglipas ng panahon ay naging maayos pa noon ang pagsasama namin ni Ronnie. Tinupad naman niya ang kanyang mga pangako na hindi niya kami pababayaan.
Buwan-buwan ay pinapadala niya kami ng pera para panggastos namin sa araw-araw. Ngunit dahil sa mahal na ang mga bilihin, ay hindi yon nagiging sapat sa amin. Kaya naman para kumita, ay sinabi ko sa kanyang magtatayo ako ng kahit na maliit na tindahan. Nang sa ganun kako ay mapunan ko ang ibang pangangailangan ng mga anak namin. Pumayag naman siya sa bagay na yon. Ngunit hindi ko alam na mas mahihirapan pala ako dahil dagdag trabaho yon para sa akin. Hindi ko nga rin inaasahan na sa pag-iisip ko ng paraan para kumita ay mapapabayaan ko ang aming anak na si Junior. Kaya ang ending ay ako pa ang nasisi niya dahil pabaya raw akong ina. Ano ba kasi ang pinaggagawa mo? Pag-aalaga na nga lang ang trabaho mo dyan, hindi mo pa magawa. Anas niya sa akin noon sa telepono nang ibalita ko sa kanya ang masamang nangyari sa aming anak. Pasensya ka na, Han. Nalingat kasi ko nang may bumili sa aking siomay. Tugon ko naman sa kanya. Hay nako! Pwede ba? Huwag ka na kasing magtinda. Nakita mo ang nangyari kay Junior? Baka sa susunod, madatnan mo na lang yan na naghihingalo na. Pahayag pa nito. Simula naman noon ay tinigilan ko na nga ang pagtitinda at nag-focus na lang sa aming mga anak. Kapos man kami palagi sa padala ni Ronnie, ay pinagkasya ko na lang yon. Tutal ay nangako naman ito na sa susunod ay gagawa siya ng paraan para mas malaki ang maipadala niya. Hindi naman ako nito binigo. Ngunit kapalit naman nun ay ang hindi niya pag-uwi sa amin. Katwiran kasi niya ay naghanap raw siya ng bagong trabaho doon na may mas malaking sahod. At sa bagay na yon ay wala rin akong nagawa. Mabilis na lumipas ang taon. Hanggang sa hindi ko na nga lang namalayan na halos anim na taon na palang hindi nakakauwi sa amin si Ronnie. Madalas naman itong nakikipag-video call sa amin, kaya hindi masyadong ramdam namin ng mga bata ang distansya niya. Sa katunayan, ay parang nasanay na nga rin ako na malayo siya. Dahil sa tuwing tatanungin ko ito kung kailan siya uuwi, ay puro basta na lang ang sagot niya. Hanggang sa hindi ko nga inaasahan na sosorpresahin niya kami.
Habang abala ko noon sa pagluluto ng aming pananghalian, ay biglang dumating si Ronnie nang walang pasabi. Nagulat na nga lang ako at hindi makapaniwala na sa wakas ay nasa harapan ko na ito. Ganun rin naman ang naging reaksyon ng aming mga anak. At halos ayaw pa ngang lumapit ng mga ito sa kanya dahil mga nahihiya pa. Pero nang yakapin na ako ni Ronnie, ay nagsisunod na rin naman ang mga ito. Hanggang sa mga sandaling yon ay napuno na ng kasiyahan ang aming pamilya. Kamusta na mga anak? Grabe, ang lalaki nyo na. Sobrang namiss ko kayo. Wika ni Ronnie nang yakapin ang mga bata. Namiss rin po namin kayo, Papa. Tugon naman ni Jella na aming panganay. Hindi naman nagtagal ay inilabas na ni Ronnie ang mga dala niyang pasalubong para sa amin. At nang ibigay niya yon sa mga bata, ay bakas sa mga mukha nito ang kasiyahan. Maraming uwing pasalubong si Ronnie. At syempre, mayroon din ako. At ayon dito, ay pinag-ipunan daw talaga niya ang lahat ng yon. Dahil ang gusto raw niya ay maibigay sa mga bata ang mga bagay na hindi niya natikman nung kabataan niya. Noong mga panahon na yon ay naging masaya kami. At kahit gaano katagal na nawala si Ronnie, ay pakiramdam ko na walang ipinagbago ito. Sa katunayan, ay walang gabi ang dumaan nang hindi kami nito nagsisipi. At pagkatapos nun, ay walang humpay ang pagkukwentuhan naming dalawa. Dahil nga sa namiss talaga namin ang isa't isa. Buhat naman noon ay napanatag na rin ang loob ko. At sa pagbabalik ni Ronnie sa ibang bansa, ay wala na akong agam-agam pa na matutulad siya sa ibang nag-a-abroad na nagawang ipagpalit ang pamilya sa iba. Nakita ko kasi sa kanya na kahit matagal kaming nagkalayo ay hindi ito nagbago. Kaya naman umasa talaga ako na sa pagbabalik niya doon ay ganun pa rin ito. Subalit sabi nga nila ay hindi natin kontrolado ang mangyayari. At kahit anong pilit natin gawin para lang hindi masira ang iniingatan nating pamilya, ay darating ang araw na wala tayong magagawa, kundi tanggapin ang masakit na pangyayari.
Isang araw, habang ako ay nag-i-scroll sa Facebook nang hindi ko inaasahan na may dumaan sa newsfeed ko na isang litrato na tila familiar na familiar sa akin. Nung una ay buong akala ko nga na kamukha lang yun ni Ronnie. Dahil hindi talaga sumagi sa isip ko na magagawa nitong lokohin ako. Isang family photo yon na parang ang kapapanganak lang ng babae. At nang makita ko yon ay labis talaga akong nagtaka. At gano'n na lang ang lakas ng kaba ang aking At gano'n na lang ang lakas ng kaba na aking naramdaman. May kung ano pa nga ang nagtulak sa akin para alamin kung asawa ko nga ba talaga ang nasa litrato. Ngunit nang masiguro ko na hindi nga ako nagkakamali, ay doon na ako mas lalong kinabahan pa. Agad-agad kong tinawagan si Ronnie upang konpirmahin na mali ako. Subalit nang aminin nito ang totoo, ay doon na gumuho ang mundo ko. Halos hindi ako noon makapaniwala. Lalo na nang sabihin ni Ronnie ang dahilan kung bakit nagawa niya kaming ipagpalit sa babae niya ngayon. At mas lalong hindi ko nga nun matanggap na kaya daw siya naghanap ng iba ay dahil losyang at mataba na ako. Sa bagay na yon ay halos manlumo ako at gusto kong sisihin ang aking sarili. Pero sa huli ay naisip ko na napakawalang kwenta naman ng dahilan ni Ronnie para ipagpalit kami nito sa iba. Buong akala ko pa naman noon ay tanggap niya ako at walang nagbago sa kanya kahit ganito na ngayon ang itsura ko. Ngunit ang hindi ko naman alam ay katulad rin pala siya ng iba na walang pakialam kahit masira ang pamilya niya. Basta siya ay masaya lang sa iba. Kaya naman ang pangyayaring yon ay nagsilbing aral talaga para sa akin. At sa pangyayari ring yon ay masasabi kong ito ang nagpatatag sa akin para harapin ang mga pagsubok na dumaan sa aming mag-iina. Hindi man naging madali ang pinagdaanan ko, sa tulong naman ng nasa itaas ay nakaya ko ang lahat.
At mas lalong kakayanin ko pa ngayon. Dahil alam kong nandyan palagi ang mga anak ko na alam kong kailangan nila ko. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Jamie at ito ang kwento ng buhay ko.